Yo, what's up? Ito na naman po tayo, nagbabalik na naman tayo. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat, saan man kayo naroroon sa iba't ibang panig ng mundo. Ito po, share po natin tong mga kaganapan sa Pilipinas, politika at komentaryo. Kaganapang hindi natin pwedeng takasan. Ito po, isang batikang komentaryo si Ted Failon sa kanyang programa, ang mga bibigay niya ng mga punto de vista. Ito po, simulan na natin. Ted Failon, pasok mo.
Maaga pa.
Saan nila dinala pera?
Yan ang isa pa.
That's the question. Where is the money?
And yung sinasabi kahapon ni Justice, why is there an urgency to transfer the fund? Yun ang sabi niya.
Ba't kayo nagmamadali?
Ba't kayo nagmamadali kung may pondo na pala yan?
Ba't kayo nagmamadali? Saan nyo ba? Saan? Sa National Road Maintenance? Eh di ba meron tayong road users tax?
May pondo eh.
Mga kapatid, pag-uusapan natin to, kikilabutan ka dito eh, sa kawalang iya.
Maaga pa.
Direk Joey, good morning sa iyo. Alam nyo ba, mga kapatid, no? Na sa Pilipinas po, ang isa sa pinakamahirap na problemang pangkalusugan ay yung mga biktima ng stroke. Okay? Meron pong mga ginawang pag-aaral. Kung gaano po karaming Pilipino ang namamatay at yung po nahihirapan sa recovery. Heart attack, stroke. Stroke, ischemic, saka hemorrhagic. No? Iyan po pag-uusapan natin kasi lumalabas din ngayon, una, yung kawalan natin ng mga ospital na agad makakaresponde sa mga stroke. Huwag natin pagwalang bahala ito dahil ngayon may mga bata na stroke na.
Ay, totoo yan.
Di po ba? At yung ating mga nakakapanayam, yung mga magulang po ninyo, tayo ho mismo, hindi mo alam na pwede mangyari sa iyo yan. Ang tanong, kapag ba sinugod ka sa ospital, pupuntahan niyo pinakamalapit, meron ba doong pasilidad para ka ma-revive? At kung na-stroke ka na, gaano kahirap sa pamilyang Pilipino ang gastusin dito? At napakaliit na naman po ng PhilHealth subsidy para dyan. Isa po yan sa ating mga pag-uusapan, ito'y napaka-importante, usapin pangkalusugan. Na ngayon nga, i-connect natin sa halalan. Yung mga nasa entabladong yan, sasayawan ka lang yan. Pag yan nahalal na na naman, malamang kung ano sabihin sa kanilang boto sa mga gantong usapin, ganun pa rin sila. Kaya po ito tayo, kaya tayo nasasadlak sa gantong uri ng governance. Dahil ang pinakamalaking problema sa bayan na ito, mga kapatid, pinakamalaking problema, gobyerno mismo.
Tama po yan.
So dito po sa issue ng PhilHealth na ito, di po ba, tinanggalan mo ng government subsidy ang PhilHealth. Ito yung bagong kaso na isinampa. Pero itong pinag-uusapan dito ay yung pong paglilipat ng sinasabing reserve fund. Iba ho ito eh. Separate ito. May bagong petisyon din ngayon tungkol naman doon sa government subsidy. Ito po ang pinag-uusapan dito, yung sinasabing excess, sobrang pondo. Kahapon po Oo.
Excess na hindi excess.
Kahapon po na klaro na eh. Di ba? Kaya din hingi tayo ng explainer mamaya dito para ho, muli nating ipagdiinan na tayo po'y nabudol doon sa mga sinasabi ng PhilHealth na pinayagan naman ng ilang kongresista sa kanilang pagdinig at nagamit sila sa pagkukondisyon sa isipan ng iba na nag-aawak-awak ang pera ng PhilHealth. Hindi po. <laughs> Hindi. Lumabas nga po ngayon sa hearing, di ba? Sa oral argument, na ang PhilHealth po may negative ang kanila pong pananalapi. Yung pong kanilang mga obligasyon na paparating, wala silang pera para doon. And then, ito nga po maganda kahapon bilang patikim, mga kapatid, sa naging oral argument na binanggit mo kanina, Chacha. Anong sinasabi po ng isa sa mga maestrado na tayo po'y, kaya pag humarap ka dyan, baby girl, sa ganyang uri ng oral argument, eh dapat preparado kang haharap kasi yung justice hindi ito para mga kongresista o mga senador na widow-widow lang. <laughs> Di ba? Na stock knowledge lang ang bit-bit. Preparadong preparado po sila. Napakasimple po ng mga ano ng mga Ng mga paglalatag ni Justice, no?
Tanong.
Ang sinasabi niya, eh sandali lang, ano ba ang source ng pondo ng PhilHealth? Paano, ano ba ito? Pinagpapaliwanag yung kanilang SVP. Ah, yung pong direct contribution ng mga miyembro. O saan pa nanggagaling ang pera? Ah, meron po kaming subsidy galing po sa PAGCOR, oo, at PCSO. Tama, meron ho kami. Okay. Ah, saan pa nanggagaling? Ah, meron din po kaming pinanggagalingan na pera para po sa sin taxes. Ah, yung sin taxes ba, paano ba yon? Ah, yung pagbubuwis para saan ito? Ah, nakalagay po yan sa UHC law. Ah, saan pa nanggagaling? Ah, meron din pong government subsidy. Ah, ganon.
So kung yan ang pinanggagalingan, para saan yung pera? Ah, para po sa pondo po ng una, yung pong mga indirect members, contributors. Sino to?
Oo, indirect contributors.
PWD, senior citizen, mga indigents, hindi kaya.
Senior citizen.
O, yun pala naman. O, yung sin taxes, para saan yun? Eh, yun din po ito. So, yung bang sin taxes, ano ba yan? Special law ba yan? O, ay, oo, special law. Meron siyang special purpose? Ay, oo, special. Anong purpose niya? Para sa PhilHealth. So, nakalagay doon, special din ang provision para sa una, pagpapadami ng benepisyo. Pangalawa, para kung kakayanin na, dahil nga may pera ka na, babaan mo ang contribution. Di ba? Klaro-klaro. Sige. So, kung yan ay special na batas para sa espesyal na adhikain, eh, ba't mo naman gagamitin yan sa ibang bagay?
True FM.
Eh, kung nanonood ka, nakikinig ka ron sa cheese, sabi nga ni, yung boboto mo ba yon?
Ha?
Sa cheese, eh, checkmate.
Yung election is ba yun?
Eh, mati na eh. Hindi ba? O, bulagta na eh.
Oo.
Paano ka hihirit doon?
Oo.
May patama niya.
Ha?
Alam mo, kahapon, habang nakikinig ako, walang ano to ha, video oral argument nga po.
Ano?
May part dyan, nag-e-explain si, yung lagi natin kausap dito, Sir Albert Domingo. Tapos pinatawag nitong si Justice Amy Lazaro Javier, si SVP PhilHealth Rene Limsiaco. There was a time, nagbiro ng kaunti itong si Justice Amy Lazaro Javier, sinasabi niya, nasaan na? Sino mag-explain itong bagay na to? Meron siyang tinatanong. Sinasabi ni Sir Albert, hindi siya makakapag-explain kanito, kundi si SVP Rene Limsiaco. Huwag ka magtago dyan, nagtatago ka na dyan eh. Tapos parang nangingiti <laughs> itong si Justice Amy Lazaro Javier kasi alam niya sa sarili niya na hindi nga siya masagot doon sa kanyang mga katanungan.
The money should not be diverted for other purpose.
Yan. Yan.
The law provides for a special purpose and the source of fund is for special purpose.
Mm-hmm.
Gaboom!
True FM.
And the law is self-executing.
Mm.
Wala nang ibang interpretasyon.
Mm-hmm.
Klaro-klaro eh. Fund, okay? And then, dun na ho, pinasagot yung Solgen kasi nga sinabi, so gagamitin niyo yung pera para sa kalusugan natin sa pagpapatayo ng tulay? Okay, yung bang tulay na yan, yung Guimaras Bridge na iyan, yung bang Negros Bridge na iyan, oo, meron na bang pondo yan?
Meron. Saan ang galing ang pondo? Sa Korean
Export-Import Bank of Korea.
Oh. Magkano ang nakalagay dyan sa GAA? Oh. Ah, may pera na pala yan eh. So, you are going to fund a project that is already funded. Napakasuwabe, di ba? Kikilabutan ka dahil talagang kahapon, mga kapatid,
Ayan ho talaga ang pinaggagawa ng mga garapal na yan sa kapangyarihan at ayan po, ito po yung kahapon na oral argument sa Supreme Court ng pinag-uusapan na 'to. Tapusin na lang po natin 'to bago tayo mag
klarong-klaro po ang malaking pagkakamaling ito. Kahit na sino pa sigurong iharap mo dito to defend this case, ay hindi mahihirapan. Ang atin na lang ho dito yung desisyon ng Supreme Court. Nasabihan sila, nagkamali kayo dito, balik nyo yung pera ng PhilHealth. Isa pa lang issue yan. Alas 6:32 na.
True FM.
Ayan. Yan na nga po baga mga
Smart Track material contours around the teeth for a really comfortable fit. I can move the teeth
Ayun na nga ho ba mga sinasabi. Ayan po, bali inano dito, hinimay dito ni Sir Ted Failon. Salute po sa inyo sa pagbabalita ng mga gantong makabuluhang komentaryo at talakayan sa kanyang programa. Ayun po, ayan po yung mga pinagagagawa po ng mga sakim sa kapangyarihan sa ating lipunan ngayon sa bansang Pilipinas. Mga wala ho talagang mga ano tong mga to. <clears throat> May karma din, may karma kayo at hihintayin natin yan. At hindi man karma, taong bayan ang sisingil sa inyo. Yan po yung maganda. Maganda sa mga sana maganda sa sana sa na mangyari sa mga bagay na yan. Ay, hanggang dito na lang po muna to. Sunundan nyo po, share nyo po tong mga ganitong video, i-like, i-subscribe nyo po yung channel na to para tuloy-tuloy po tayo makapag-upload at makapagbahagi ng mga makabuluhang bagay, makabuluhang pangyayari sa balat, sa <laughs> makabuluhang pangyayari sa bansang Pilipinas. Ito, hanggang dito na lang po to at mag-ingat po kayo parati.